Guys, ganito ang gawin natin kapag yung freezer natin o refrigerator ay wala ng lamig. So, kapag sinaksak natin tong plug guys, malalaman natin dito kung umaandar pa yung compressor or hindi na. Kapag umandar yung compressor guys, isa lang ibig sabihin yan, may leak dito sa linya ng tubo or di kaya nagkaroon ng loose compression yung compressor. Kapag hindi na yan umandar guys, so ibig sabihin may problema dito, either yung compressor or di kaya yung mga protection. So ganito ang gawin natin guys para matrace natin kung saan dito yung sira. So una natin gawin guys ay i-check natin itong thermostat. Nandito yan sa gilid ng compressor. So ito yung unahin natin. So sa pag-check nito guys, may dalawang terminal dito. So check natin gamit tayo ng multi-tester. Set natin dito sa resistance times 10. So malalaman natin yan guys kapag walang continuity kasi hindi gagalaw yan. Gaya nito, gumalaw yung pointer natin. So ngayon check natin guys. Yan, ibig sabihin guys, gumagalaw is connected pa to, makadaan pa yung power kasi kapag walang continuity to guys, ibig sabihin sira na. So next natin gawin guys ay dito tayo sa protector. Dito ang overload at relay. So una natin gawin guys ay tanggalin natin to. Yan, natanggal na natin yung, ito yung overload guys, at itong isa yung relay. Next natin gawin guys ay i-check natin muna yung plug dito papunta dito kung may continuity ba, kasi malalaman natin baka yung dito lang sa plug yung linya ang naputol papunta dito. So check muna natin. So tanggalin muna natin to guys. So ang test rod guys ay ipasok natin yan dyan sa dalawang terminal na plug para malaman natin kung tagusan. So ang isa dito guys ay dito natin ipangpasok sa kabila. So check natin itong unang linya kung gagalaw. Yan, ibig sabihin guys, gumalaw, connected dito. Itong isa naman, yan, ibig sabihin may continuity. So ibig sabihin guys, walang putol itong linya natin papunta dito sa compressor. Next natin gawin guys ay check natin itong relay at overload. Unahin natin itong overload. Sa pag-check nito guys ay pasok natin dito sa may butas dito. Yan, tapos yung isa dito sa kabila. So yan, ibig sabihin guys, gumalaw yung pointer natin, may continuity. So ibig sabihin nito goods pa to. Kasi kapag hindi yan gumalaw guys, ibig sabihin sira na ang overload natin. So ito namang relay guys, same lang din. Dito sa may dalawang butas dito. So kahit saan dito sa kabila, ipasok natin to, ang isang linya ng test rod natin, at dito may terminal dito. So ito ang i-test natin. Yan, ibig sabihin nito guys, gumalaw, goods pa yung relay natin dito sa kabila.
Yan. So ibig sabihin nito guys, goods. Kapag okay pa yan guys, ito na-test natin. So isa lang ang sira dito, itong compressor. Ibig sabihin ang compressor ang sira. So kailangan palitan ng bagong compressor at mag-recharge ng bagong freon.